Maayong adlaw mga busing! Mga busing, maayong adlaw. O hahay, kanindot sa panahon mga busing. Di ana sa karon sa atong kusina mga busing, magtikaw-tikaw na sad tanan ni. Eh, magkuman na tong paglungag na ni. Aw. Magluto na sa tagsudan mga boss. O mga busing, magluto taon niyag sudan niya. Nga pa man ta karon nagluto man ta og kanon. Aw. Tabang-tabang sa lang taghinlo ani atong dirty kitchen mga busing. Unsa man ning dirty kitchen? Madlibog man jud ning dirty kitchen. Dirty kitchen ko manghinlo ta sa atong kitchen. Palihog lang no, comment down below kung unsa ning dirty kitchen mga boss. O mga busing, di ata sa kusina mga boss, mutabang sa taog panghinlo-hinlo mga busing kay hapit naman ta nahuman sa atong pagpandayan ni atong gamayng butanganan sa atong mga soft drinks ug atong mga asin mga boss, kay naguba na lagi itong payag na itong niagi mga boss, kay naigo to sa bagyo itong niaging tuig mga busing. O mga busing, maong ginahinayan sa nato ug unay ra nato og panday mga boss oy, kay naaman tay mga gamit sa dari, martilyo, gabas, lansa nga kita na lay maghinay-hinay dok-dok ani mga boss. Unya na maumao ra man sad nako nig dok-dok mga busing, kay sayang man sad gud kung imong ipapanday mga busing, dagko na kaayo bayad ang papanday ron mga boss. Mga busing, mahal na kayong panday ron sa ato pa, di na takabayad na na kay mahal na kayo. Aw kita na lay maghinay-hinay panday oy, total kama kumao man sad ta magdukduk-dukduk aning mga kakahuyan mga busing ato ning sugdan. O mga boss, nahapit na jud taon na human-human ang atong payag-payag sa atong mga butangan nag soft drinks ug asin mga bossing ug mga uling. Ah, okay na kay mga boss, di na ni mainitan, di na mauwanan kay sin gisina na ako ni mga boss. Kay katong niagi mga boss, ni para sa di siya mga boss, pero presko kay siya. Ang problema lang kay giagiag bagyo, nabali ang upat ka poste. Maong ako na lang ning gisulid mga bossing. Aw, kita rin nagkinayhinay panday oy. Naa na rin diskarte mga boss, kay kung magpapanday pa ka mga bossing, sus, kadak kong bayron nun sa panday mga boss, mahal na kayong panday ron. Naapay kuan assistant mga boss, murag five hundred na ang assistant, way labot sa labor mga bossing oy. O mga bossing, may pagkita na lang maghinay-hinay anig panday o tanawa, hapit na nahuman mga boss, duha na lang kasin kuwang. Nakuwangan lang ang pedidos kay nagduha-duha kog palit imbis dose ka pligo. Ako sa alang ginapo kay basig manobra unya, sakto dito akong kwintada mga bossing, dose ka pligo.
Dose ka pligo, dose sad gitas-on ang sin. Aw, sakto jud kayo, mga busing, nya napura kung napalit, kuwangan jud og duha. Sakto dito kung total kamo kumao na jud kung total na nig mga ngunani, mga busing. O mga busing, mao magpanday na lang tanani, mga boss, di na ta sakay barko. Mao man day tanani, sayon ra man day ni panday, mga busing. Nya mahal pa yung panday diri sa Pilipinas, mga boss. Ari na lang ta, narbaho na ta sa Pilipinas, mamanday lang ta rin kaislahan, mga busing. Oh hahay, mga boss, mamanday na lang day ta. Maayo pa dere, di ta mingawon didto sa barko, so perti mingawa, mga boss, di ka bayrag sapi ang kamingaw, mga bossing. Ya mga bossing, naluto na din akong nilungag. So salamat jud Lord. Og diri ra ko kuto, mga boss, daghang salamat. Og God bless us all.